So yun na, uh, what's up sa inyo mga bosero. Uh, for today's video, uh, ito na nga pa tayo sa assembly part ng aking project na multishot P C P receiver na homemade. Nakita nyo naman sa mga past video ko, nung huli kong upload na um, kung paano ko ginawa yung ito, yung mismong uh, receiver natin, yung housing ng receiver. Andun yung kung paano ko ginawa. Bale, pasensya na kung hindi ko na-document lahat. Kasi, uh, ayun, nan, dahil na rin sa weather, at bumabagyo-bagyo ngayon dito sa atin sa Pilipinas, particularly dito sa Luzon, kung nasan ako. So, yun. Uh, bali, ang gagawin na lang natin ngayon is uh, assembly video na lang para kahit pa paano ay makita nyo. So, lahat yan ginawa ko ng dito lang sa amin. Pero syempre may mga pinatorno ako sa machine shop, yung mga hindi ko kaya. Gaya nito. Ito yung pinaka connector natin sa buffer tube. Ginawa ko na siya na adjuster ng ating tension ng spring. Request yan ng uh, may-ari nito, yung nagpagawa. Umpisa natin dito. Bali ito, siya yung pinagputulan ng part na to. Pero hindi ito mismo. Ah. Bali may isa pa kasi akong ganito na ginawa na mas malaki yung putol niya dito, yung slot niya dyan. So doon yung galing. Ayan, dyan siya galing. Medyo ma, ano lang, mas mahaba lang yung ano nun. Kasi dito kasi sa ano to, sa receiver na to, uh, nagkamali kasi yung sa machine shop, yung machinist. Nagkamali siya ng basa dun sa drawing. Ngayon nabutas siya ng malalim. Yung para sa plenum natin dito. Umabot siya hanggang dito. Uh, ang plano ko lang talaga dyan hanggang dito lang. Mga part lang na to. Mga seventy millimeter lang yung lalim niya sana. Kasi nga lang ito naging eighty-five ata ang naibutas dito nung machinist. Pero okay lang yun. Hinabol ko na lang lahat. At nagustuhan din naman nung nagpagawa kasi yun nga, mas malaki yung space sa loob, mas malaki yung plenum natin. So yun, uh, dahil nga lumaki yung ano nun, niklian ko yung putol dito, mas humaba ngayon yung pinakabuntot niya at nahirapan din ako sa trigger. <laughs> Hindi ko alam kung paano ko pagkakasyahin yung sira tsaka yung, tsaka yung mismong gatilyo. So yan, balik tayo dito. Bali yan nga, pinaputasan ko, ay pinabilog ko yung mga dulo niya pero square pa rin yung nasa gitna. Bali ito, size ng buffer tube, alam niyo na yan. So, kung di sa mga hindi pa nakakaalam, size ng inner, inner diameter nung sa buffer tube ay twenty-two millimeter. Tapos itong sa ginawa ko dito, sa hammer housing ay sixteen millimeter yung ginamit ko, yung ginawa ko. Kaya ayan yung ano, ginagawa ko sa machine shop. So ayun, uh, dito naman tayo sa ating uh, pinaka-adjuster ng tension ng spring. Bali, galing siya dito, part na to, yung pinutol ko dyan. Yan siya. Bali, ano, pinaikot ko lang siya sa sa barena. Pero syempre, nilagyan ko muna siya ng thread para may may kakapit tayo sa Sa barena natin. It, bali yan, sinalpak ko lang dyan. Pinaikot-ikot ko lang siya. Bali ito naman, itong bolt na to. Kung alam niyo yung bungee bolt, ito yon, tinanggal ko lang yung ulo. Bali yung bungee bolt is ito. So ayan, kasi alam mo, uh, bali napili ko yung bungee bolt kasi may ano siya, may butas yung gitna. May purpose din yan kung ba't may butas yung gitna. Pakita ko sa inyo mamaya. At saka kasi sa bungee bolt, kinukuha ko yung washer niya. Yun yung ginagamit kong uh, washer dito sa gauge. Kung makikita nyo, ayan. Merong washer yung ating gauge. Yan ay magsisil ng ating hangin para hindi sumingaw dyan sa part ng gauge na yan. So yun na, umpisa natin buuin. Umpisa na ulit natin dito. Para buuin to, dito may thread din tayo dyan. Pasok muna natin to dyan. Ayan. Tapos ito. Medyo higpitan lang natin ng konti. Ayan. Para ito na siya yung iikot-ikot yan ngayon. Tabi muna natin to. Dito naman tayo sa side lever natin. Bali, ako lang din may gawa nito. Sa ano nga pala, experience ko sa paggawa ng lever. Dati, ang gawa ko, mga ganyan lang siya. Mga ganito lang ka, ano. Yung mga butas niya siguro fifteen millimeter lang yung layo. Which is mali. fifteen or eighteen, mga ganun lang, hindi umabot ng twenty millimeter yung layo ng mga butas. So ngayon, pag kinasa ko siya, pag <laughs> sobrang ano, sobrang layo pag ganun. Bago, bago luma-, lumapat dito yung pinakadulo ng probe, <laughs> naiikot mo siya na ganyan. Pero ngayon, nakuha ko yung tama. Bali ito, nasa twenty millimeter or twenty-two millimeter yung layo ng mga butas. Yan. Yung sentro ha, sentro ng mga butas. Tsa, tapos, sa mga ano rin, nag-, nagwa-wonder din, o yung, yung mga, siguro may mga gumawa na rin sa inyo, yung sa mga baguhan, na pag binalik nilang ganyan, hindi naglalak, pag pumutok, bumubukas. Bali may technique tayo dyan, dalawa. Dalawa ang kailangan gawin. Kung mapapansin nyo, yung mga butas ay hindi pantay. Dati, yung ginagawa ko, pantay yan. Pantay yung mga butas. Ngayon, dapat mas mababa yung nag-hold nung link, nung pahatak. Mas mababa siya kaysa dito sa sentrong butas o yung butas na nasa gitna. Mas, mas mababa to. Para pag nag-lock siya, hindi siya maitutulak. Ngayon yung paglalak naman nun, dapat yung, yung link na screw na na hahatak sa hammer is naka ano siya dito, bumabangga siya dito sa pinakadulo para maglalak siya. Papakita ko sa inyo mamaya. So, buuin muna natin to.
Pasensya na kung hindi ko talaga na-document to. Kasi bali, naiinip na rin yung may-ari. Nahihakaya na rin at matagal na sa akin tong unit niya. Siguro may two months na, magti three months na ata nung pinagawa niya sa akin to. Bali kasi natagalan din kasi sa machine shop dahil pila nga yung gawa dahil nag-iisang machine shop lang dito sa amin. Ayan. Kaya ayan, umabot ng isang buwan sa kanila itong T six na, na pinabutas ko. So, ayan. Ito naman tayo sa probe. Ito naman yung design ng probe naman nito, natatanggal yung probe niya. Yung pin-, yung pinaka tumutulak. Ipitin lang natin. May screw lang dito. Allen key. Grab screw lang ang may ipit sa kanya. Masyado mali. Yan. Dapat yung haba rin pala nito, at least thirty millimeter yung nakalabas. Bali kasi yung part natin, yung butas ng transfer port natin is eight millimeter from this side sa ano. Ah, bali ano ko lang yun, na conclusion ko lang yun. Ewan ko na sa iba kung ano yung ginagawa nila. Tapos itong slot na to ay fifteen millimeter kasi plus eight millimeter ay bali nasa twenty-three na yun. Pwede rin namang nasa ano twenty-eight millimeter lang. Bali, bali dapat kasi sosobra siya dun sa may butas ng transfer port para yung bala natin is naka-forward. Itutulak talaga siya ng hangin. Sa mga master, correct me if I'm wrong, pero yun yung subok ko sa akin. So yun yung natutunan ko sa paggawa nito. So, ayan. Ito, bali na i-ano na natin. Ayan. Next naman natin. Ito pala muna tayo para tayo mahirapan. Yung screw naman natin dito, five millimeter yung napili ko. Dati kasi five F four yung ginagamit ko kasi masya-, parang masyadong maliit. Kaya ginawa ko na siyang five. M five na yung gamit nating screw. Ayan. Bali itong probe naman, i-, idadaan natin dito. Wala pa naman tayong timbol. Bali yung timbol pala nito, ah, hindi ko pa nakukuha doon sa pinagpagawaan ko. Hindi ko kaya kasing gawin yun dahil alam nyo na kailangan nun ng machine shop. O may late, late machine. Bali pinagawa ko lang siya sa isang maker na kilala rin sa larangan dito sa ating Pilipinas. Sa ating bansang Pilipinas, sorry.
Marami rin nakakilala sa kanya, pero hindi naman siya ganun kasikat. Nagulat lang ako at malapit lang pala siya sa, dito sa akin, kabilang barangay lang. Kung kilala niyo siya, uh, kilala siya sa pangalan na ano, Nico Robin, sa kanya yung Raptor Airguns. Ako lang kung may nakakilala sa inyo sa kanya. Yan, ito lang yung part na medyo mahirap i ano talaga, kabit. Oh, ayan. So, makikita nyo, maglalak siya. Ah, tingnan nyo, ah, mabangga siya dun sa may dulo. Ayun, narinig niyo yung snap niya. Ayan. Ayan. Kahit pumutok, kahit pumutok yan, hindi yan bubukas ng ganun-ganun lang. Ayan. Next tayo. Ito naman tayo sa ating hammer. Ah, bulb pala muna tayo sa may bulb. Bali yung bulb natin, napakita ko naman na to kung paano ginagawa sa mga iba kong video. Same lang siya. May nakahiwalay tayong bulb housing. Ah, bulb seat. Bali, papasok lang natin siya doon. Sa loob. Ayan. Tapos check lang natin kung tapat ba yung butas. Lagi dapat yan naka-check kung tapat yung butas niya. Ayun, nakatapat naman. Then, yung ating bulb pin so sa loob at yung ating uh, pipe. Bali itong type na to, sixteen millimeter na stainless na bolt. Bali pinabilog ko lang siya. Sinlagyan ko lang ng yatla yung gitna para maiikot natin na maayos. Ako may nagtataka sa inyo, ba't may barya dito? Kasi yan yung pang-iikot natin. Pwede siyang ikot ng barya. Pero dapat piso. Limang piso kasi itong hawak ko nandito sa bulsa ko. Kaya ayan. Ganyan siya. Sa bulb naman, sa hammer naman. Ayan. Meron tayong pinaka ano sa gitna. Kung bakit, ah, uh, nakatuhog kasi yan dito. Yan, nakatuhog siya dyan para hindi siya sumasahid sa wall. Nakaganyan lang siya. Ayan. Sa gitna yan. Mas maganda kasi yung ganyan, hindi less yung friction niya sa wall. Tapos, ito, yung level ng decocker natin. Buta pa tayo ng ulan. Ito kasi ako ngayon sa labas. Parang mas maganda sana yung view. So, ayan. Uh, spring. Tapos, yung uh, connector natin. Ito, yung takip ng uh, hammer housing. Ito lang natin dito. Ayan, nahahatak siya. Okay.
Eh, pang adjust ng tension. Tapos, ito naman tayo sa ating trigger. Yun nga, dahil dahil uh, medyo nahirapan ako dito sa ano, dahil masyado naman sa dulo. Eh, ang nangyari, nagkaroon tayo ng ano dito sa gitna, ah, sa pinaka ano niya, nadamay, yung sa may ano natin, slot ng finger, finger guard. Pero tingin ko hindi naman siya pangit tignan. Design ko lang din tong ano, tong trigger nito. Bali single stage lang siya, walang kung ano-ano mang ano. Pero effective naman para sa akin, ito yung pinaka-effective pag ganitong tactical yung ginagawa ko na uh, unit. So ito yung pinaka-sear niya, napakaliit. Ayan, stainless. Lahat nga pala ng internals ito yung mga stainless. Uh, bali ang ginamit ko na bakal dito ay yung mga itong dalawang screw lang na ito, yung para sa uh, tornilyo nitong trigger sa papunta sa ating receiver. Hindi pumasok. Ayan. Okay na siya. Pwede naman kahit wala na tong spring na to. Hindi natin kasi sumasaya din naman to sa hammer. Ayan. Pakasimple lang ng trigger niya, pero effective. Effective siya para sa akin. Yan. Uh, bali ay lahat ng mga ano dito, conclusion ko lang naman yan, o mga naisip ko lang. At effective naman siya para sa akin, sa mga master dyan na matagal na sa larangan. Baka may mabigay naman kayong tip. Kasi wala naman nagturo sa akin ito. Nod-nod lang din ako dito sa YouTube. Kaya ayun, sinubukan kong gumawa. Eh, nakagawa naman ako. Oops, medyo out lang yung ano natin. Yan. Huwag natin siya ikasat. Medyo mababa ata yung pagkakalagay ko dun. Tapos dito naman tayo sa gauge. Ganyan lang siya. Kahit ihigpit mo lang ng kamay mo, hindi na siya nasisingaw. Tapos, regulator. Yan. Testing mo. Testing natin lagyan ng hangin.
Bali, balikan ko kayo. Ito na siya mga busero. May laman na yung tangke natin na two thousand P S I mahigit. Yan, two thousand P S I mahigit yan. Tapos yung output niya dapat ay one eight. Pero, request ng may-ari nito, sabi niya one five lang daw ang gawin ang output dapat. Yan. Ang ginawa ko, nirearrange ko yung mga disc hanggang sa, ayan, nakuha ko yung one five P S I. So, ayan, one five P S I yung laman ng ating, ay, yung output ng ating plenum ng ating regulator. Ayan. So, yun lang mga busero sa mga nagtatanong sa presyo, so magkano daw magpagawa. Uh, bali, may iniwan na akong number sa, uh, sa mga huli kong video, pero gagalagay ko na lang ulit sa ano, lalagay ko na lang ulit siya sa description, pati na rin yung Facebook account ko para ma-message nyo ako. So yun na mga busero, at uh, pag uh, naayos na yung timbol, uh, nakuha ko na, saka tayo mag-test fire nito. Bali, yung pinagawa nga pala nito, ah, uh, receiver lang, wala siyang kasamang ibang accessories, pero meron naman siyang barrel. Uh, at may tangke naman ako dito na pwedeng gamitin. Kaya may test pa rin natin yung accuracy ng barrel. Maganda yung barrel na yon. Uh, pag nakita niya, papakita sa sunod na video uh, kung ano yung barrel na ilalagay dito. So yun ang mga busera. Thank you.